Lumipad si Johnny sa tabing dagat sakay ang hot air balloon. Mukhang may isang kayamanan sa paligid dito. Ano yun? Oh, isang gagamba! Haha! Tinalo ito ni Johnny! At narito ang kahon ng kayamanan. Sinabi ito ni Johnny sa mga kaibigan, pero mukhang hindi sila naniniwala. Tinakot ni Dolly si Johnny gamit ang isang maliit na gagamba. Hahaha! <laughs> Si Dolly ay nanonood ng TV. Nagdala si tatay ng goldfish. Mukhang tuwang-tuwa si Dolly. Pinakain nina Tommy at Dolly ang isda. Biglang pumasok si Panda. Pinakain din niya ang isda. Dumating si Thorny at gustong pakainin din ang isda. Dumating si Tatay at nakita ang isang masayang isda kasama ang mga bata. Dumating sa eskwelahan sina Thorny, Dolly at Panda. Ang kapatid ni Dolly na si Johnny ay nagtatrabaho bilang driver ng bus. Oh, isang galit na aso! Ano ang dapat nating gawin? Paano natin siya guguluhin? May matalinong plano si Thorny. Hawakan mo ang sandwich! Ang mga magkaibigan ay pwede nang pumasok sa eskwelahan. Ililigtas ni Johnny na salamangkero ang lahat mula sa multo. Abracadabra! Nakakulong ang multo sa isang hawla. Abracadabra! Ang multo ay naging isang kuneho.
Si Johnny na salamangkero ay napakahusay. Oh, saan napunta ang kuneho? Oh, lumitaw si Panda sa halip na ang kuneho. At kapalit ni Panda ay lumitaw ang isang kuneho. Napakahusay na salamangkero ni Johnny. Naglalaro ng bowling sina Tommy, Dolly at Panda. Sino yung nagtatago sa likod ng puno? Ang mangkukulam! Oh no! Gustong maglaro ulit ng kalokohan ng mangkukulam. Ano ito? Dumating ang mga pulis. Si Johnny na pulis ay nagbigay ng sulat sa kanyang mga magulang. Hindi kayo pwedeng magbasag ng mga bintana. Pilyong mangkukulam. Tama na ang mga kalokohan mo. Walang sirang bintana, walang sulat. Umupo si Johnny para manood ng TV. Pero ano ito? Si Dolly at Panda ay nagugutom. May ideya si Johnny. Pumunta tayo sa kusina. Oras na para kumuha ng pagkain. Yay! Napakaraming sandwich! Bon appetit! Si Thorny na Hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda. Nakipagkita si Thorny kay Dolly.
Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda. Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama? Ang mangkukulam ay nagtatrabaho sa hardin. Ano iyon? Isang bola? At si Thorny! Natapakan niya ang mga halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Thorny. Ang mangkukulam ay nagdidilig ng mga halaman. Sino iyan? Tommy? Natapakan ni Tommy ang isang halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Tommy. Ayan na naman ang bola. Hindi hahayaan ng mangkukulam si Tommy na tapak-tapakan ang mga halaman. Naglagay ng bakod sina Thorny at Tommy sa paligid ng mga halaman. Ang galing! Naglalaro ang mga batang babae at gusto ni Thorny na gumawa ng snowman. Gusto rin tumulong ni Panda at Dolly. Napaka-cute na snowman! Pinakinang ito ni Thorny. Galing! Gumawa si Dolly ng buriko mula sa nyebe. Wow! Pink na ngayon! Gumawa ng multo si Panda. Ngayon ay kumikinang din. Oh no! Buhay ito! Bilisan mo at tumakbo! Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Malakas na hinagis ni Panda ang bola at lumipad ito. Saan pumunta si Tommy? Nagpasya si Johnny na pulis na imbestigahan ang kasong ito.
Nakakatakot sa kuweba. Oh no! Isang multo! Takbo ng mabilis, Johnny na pulis! Haha, si Tommy! Oops! Mukhang galit si Johnny na pulis. Naglalaro si Dolly ng taguan kasama sina Tommy at Baby Dragon. Saan sila nagtatago? Oh, bumahing si Baby Dragon. Pagpalain ka! <laughs>
1, 2, 3, 4.
Saan nagtatago si Baby Dragon? Narito siya! Wow! Nakakita ang magkakaibigan ng isang dilaw na balde. Pwedeng uminom ng tubig si Baby Dragon para hindi na siya bumahing ng apoy. Ipagpatuloy natin ang ating laro. Si Dolly at Panda ay nag-aalaga ng mga bulaklak. Biglang dumating si Dragon at inimbitahan sila sa isang handaan. Pero hindi makasama ang mga babae dahil abala sila. Abala rin si Thorny. Inaayos niya ang kotse. At ganoon din si Tommy. Naglalaro siya sa aso. Kawawang Dragon. Walang makakarating sa kanyang pista. Yay! Ang mga kaibigan niya pala ay naghanda ng isang sorpresa. Si Dolly, Thorny at Tommy ay nag-camping.
Nagtipon ang mga magkaibigan sa palibot ng apoy. Anong tunog yun? Natatakot kami. Isang maliit na pato lang pala. Huwag kang matakot dyan! <laughs> Ang mga bata ay naglalaro ng bola sa tabing dagat. Oh no! Ang bola ay pumunta sa malayo.
Huh? Uh-huh. Uh-huh.
Ano bang kinakatakot ni Tommy?
Hawa? Hawa?
Oh, ano ba ang mga mata na iyan? Haha! Isang palaka! Pinagulong niya ang bola papunta sa mga magkaibigan. Salamat, palaka! Ano iyon? Anong klaseng hagikgik iyon? Oops! Mukhang nakapatay ang mga ilaw. Mag-ingat mga bata! Takbo! Ngayon! Mukhang may iniisip si Tommy. Haha! Tinakot namin ang kalansay na iyon! Magaling mga kaibigan! Si Thorny na Indian ay nagpapainit sa tabi ng apoy. Sino ang sumisigaw diyan? Si Tommy at Dolly ay naglalaro bilang mga cowboy. May ideya si Thorny.
Ano ito? May kumuha ng bag ng kayamanan ni Tommy. Sino kaya ito? Thorny, kinuha mo ang aming bag. Kumuha kayo mga kaibigan. Magpainit tayo sa tabi ng apoy ng magkasama. Isang pwesto ng sorbetes ang lumitaw ng bigla na lang. May ideya si Johnny. Gusto nina Panda at Dolly ng sorbetes habang sila ay lumalakad. Kinuha ni Dolly ang kanyang scoop ng sorbetes, pero hindi iyon sapat para kay Panda. Gusto rin ni Dolly ng higit pa. Gusto pa ni Panda ng mas maraming sorbetes. Kaya halos malaglag ng nagbebentang Johnny ang apa. Parehong nahulog ni Panda ang isa sa mga scoop. Haha! Ang mga magkaibigan ay nakasakay sa isang snowmobile sa mga bundok. Mukhang may iniisip si Dolly. Mag-ingat! Oops! Ang mga magkaibigan ay nabangga. Sobrang nakakatakot at malamig dito. Oh, sino yan? Takbo! Sinusubukan niyang sirain ang snowmobile. Wow! May kumikinang na pintura si Thorny. Haha! Ang mga magkaibigan ay kumikinang sa iba't ibang kulay. Tinakot nila ang estranghero. Hey! Paggawa ng cookies kasama si Dolly. Gatas, harina, itlog, haluin. Oh hindi! Nakakaabala si Tommy kay Dolly. Ipinagpatuloy ni Dolly ang pagluluto. Ano ngayon? Pumasok na naman si Tommy sa kusina para mag-ingay. Etong sayo!
Bagaman, bakit mag-aaway kung pwede namang magpalipas ng oras ng magkasama? Nagtsatsaa sina Dolly at Thorny. Oh, hindi! Nakalimutan nilang imbitahin si Panda. Anong tunog yun? Oh, isang multo. Nagawa ni Panda na takutin sila. Ito na naman yung tunog. Multo ba talaga yan? Hindi. Ang mangkukulam ay gustong maglaro ulit ng mga kalokohan.